Good morning! Good morning! Magra-run po tayo dito sa Japan. Kasama natin si Aisa.
Ohayo! Sige, ohayo. Ay, tao. Kaya staff ulo ni Kadina.
Pwede la, may barkada ako nga mahilig.
Oo, nga ba ko siya dating?
Kay para may daw kadugan.
Oh, I love it. Naghanad ako na, no? Breathing. Sige, after mag-exercise, sabay kita pa jumping jack. Amo pila.
100. 100.
No, 20 la.
Ah, 20 la. Guti ay la.
20 la. Kay maran kita. Paano man kita ini? Warm up.
Naanad kasi ako, gym. 100. Alam mo, kapag nagka-cardio ako, hindi ako papag. Ano?
Oo. So, paano ya? Pati ka na. Okay na? Ah, sige. Sugad la na. Ikik, tapos sugad na. Ikaw, chance. Okay.
Bye na ako cramps.
Tapos yan, ano. Two, two, two.
Bay, magbabalik ka na ano yung sapatos.
Yeah.
Wait for running.
Dahil na problema sa mukha.
Okay. Diin kita maagi? Mga kaungay. Ungay, kinumi ko ka.
Tara. Aw, walk lang eh.
Brisk. It's Japan, Raisa. Walking, running. Hala, diri ti uran. Parang uulan. <laughs> <laughs> Parang uulan.
Excited ako.
Sana hindi umulan. Wala na akong sintas. Wait lang.
Sige, sige.
Fine ko.
Ano na, ano? Ah, sige.
Ayun na. Masaya si Aisa. Apay na lay Annalyn may running shoes. Hello, Japan. Good morning, Japan. Fukuoka. Ano sa kalibot dinhi? An la kita ato neighborhood didto kita. Oh. Anay, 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 paagi anay hisa. Ha? Paagi anay. Oh, my.
Gusto ko didi magpa-picture siya.
Sige, hain man ka man. Bagan China. <laughs> Joke.
Okay lang.
Diin ka man, mati to.
Oh. O, didi.
Magpa-picture si Aisa.
O, didi. Ini, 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 ini.
So, doon kami, paikot doon sa kabila. Tas dito ulit. Are you ready? Ay, Strava.
Strava.
Oh, yeah. Wait lang po, mag-run muna kami. Ay, sa ikaw pag-videohan 1K. Okay, ha? Ikaw mag-videohan 1K. Kay ako ng Strava.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, sige. Start na. Zero.
1K.
Two. Three. Four. Five.
Five. We made it!
Yee! Aisa in Japan! Ito. Yes, natapos po namin yung 5K ni Aisa. Ay, cool down na tayo ngayon. Grabe. Kanina ang lamig-lamig. Tas wala akong pawis. Ngayon, pawisan na. Diba? Hala, diri amo na ako ginagian. <laughs> Nasa kabila kasi siya, tas mayroong harang. Bahin bike lane dinhi. Anay, mabalhin ako. Pwede <laughs> mabalhin ako. Ay, okay lang. <sighs> Pasensya po, nagwawaray po ako. <laughs> Kasi yun po talaga yung ano ko, yung language ko. So, itong Tagalog na to, hindi to si Shanta. <laughs> Yung Shanta talaga, amo ini Shanta.
Sabi ko, "Ito si Shanta." Sa Waray kasi ganun yung, wait. Balik tayo ng hotel. Grabe yung sipon ko kasi ano, maano, malamig. Kaya grabe yung sipon ko. Hala, di ko makakaagi sa. Dapat dida ako pwede lumio. Oo, may-ada. Kala ko hindi na ako makakadaan. Ayoko din mag-over the bakod kasi Pilipina yun, chat. Nag-over the bakod. <laughs> Maging good example tayo. Ay. I'm so happy. Hala, nagpinasarang. Oh, merong trash dito isa. May pasaway. Baka tourist daw. Oo. Kasi grabe yung mga Japanese. Kahit malinis, nililinis pa din nila. <laughs> Pakain. Aw, ngadto. Magkahusay mga flowers sa, oh. Tingnan mo. Stop and smell the flowers. Makikita mo yung health ng hangin. Health ba? Yung cleanliness ng hangin sa mga halaman nila. Kasi grabe, sobrang green. Parang pinunasan lahat ng dahon nila ng <laughs> ano, na water, na moist na ano. Yung isa kita na gud dinhi, mahusay. Oo. Mahusay.
Hello, oo.
Parang pinunasan ng, ano ba 'to? Basa na basahan. Tama ba yung Tagalog ko? Tapos, kumikintab na green talaga yung halaman nila. Ibig sabihin, walang alikabok. <laughs> Tsaka ano, malinis yung hangin nila. Sa Pilipinas kasi, di ba, yung mga dahon, pag ganun, grabe yung alikabok. May Coca-Cola dito. Uwi na tayo. Saan ba? Diretso ba? Ay, oo. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.
Bye, guys.
<laughs>